Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng R D o rear derailleur. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Madami na rin ako na-encounter ng mga customer na hindi matono yung R D kasi mali yung pagkakakabit. Okay, so ganito lang yung idea ng pagkabit ng R D. So, syempre, yung bolt, ipapasok mo dito sa threaded part ng R D hanger. Tapos, itong screw o yung B-screw, ipapatong mo dito sa may buntot ng hanger. Ayan, ito. Ayan, yung nakausli na yan. So, kadalasan sa mga R D, ang allen na gagamitin mo ay five millimeter. Pero meron ding mga R D na gumagamit ng mas malaking allen, parang six millimeter. Minsan pa nga meron pang four millimeter. Depende sa R D. Kaya dapat talaga meron kayong isang buong set ng, uh, Allen wrench. Ang tip ko sa inyo, kung bibili kayo ng Allen wrench, dapat yung kulay black, parang ganito. Huwag yung silver. Mura yung silver, oo. Pero madali yan mabilog. Itong itim, heat treated kasi kaya mas matibay. May kamahalan pero parang singkwenta pesos lang yung dinagdag eh. E di dito ka na sa itim. Bago mo ikabit yung R D, itong bolt, lagyan mo muna ng grasa. O kahit, uh, assembling paste. Ito, meron na, kaya hindi ko na lalagyan. Basta kung meron kayong konting grasa, lagyan nyo, pahiran nyo yung thread. Para kapag magbabaklas kayo in the future, eh hindi siya may stuck dito. Yung thread, make sure na pantay. Huwag niyong, huwag niyong ite-thread na nakatagilid, nakaganyan, kasi masisira lang yung hanger. Make sure na pantay, pantay na pantay. Ang paghigpit ng bolt ay clockwise, pag ganun, pakanan. Okay, dahan-dahan lang. Sa pag-torque naman ito, tamang torque lang, hindi naman niya kailangan ng sobrang sikip. Yung sobrang todong sikip, hindi niya kailangan yun. Saktong higpit lang. Yun. Okay, yan. Okay na yun. So, ganito yung pagkakakabit niyan. So, naka-thread siya dito sa hanger, tapos itong, uh, B-screw nakapatong dito sa buntot ng hanger. Kung medyo nahihirapan kayong ipasok itong bolt dahil nakaharang yung B-screw, pwede mo naman luwagan muna yung B-screw.
Ayan. Para hindi siya nakaharang. Para kapag kinabit mo na yan dito sa bolt, walang nakaharang. Di ba? Kung ganito yung R D na ilalagay mo, yung medyo lumang version ng Shimano, yung naka-tensioner pa yung bolt, parehas lang din. Yung dulo ng B-screw, itatapat mo dito sa buntot, ipapatong mo siya. Ayan, pag ganyan. Ang paghigpit, pakanan, clockwise. Hmm, yan, ganyan yung itsura niya. Nakapatong yung B-screw dun sa buntot ng hanger. So sa Deore, meron tayong plate dito. So, yan naman yung nakapatong dito sa hanger. Meron kasi akong customer na ang ginawa niya, ganito yung pagkakalagay. Yan, nakalagpas to. Hindi nakapatong tong plate. Mali yun. Dapat nakapatong siya. Yan. Diba? Yung B-screw nakapatong dun sa plate, tapos yung plate nakapatong dun sa hanger. <laughs> Di ba? Patong-patong sila. Parang yung utang mo, patong-patong na. Upgrade pa. <laughs> Okay, so dagdag kaalaman naman. Sa R D kasi, iba-iba din yung lagayan ng housing. O, tingnan nyo. Ito nakaharap papunta doon, di ba? Itong Deore naman nakaharap pataas. Ito namang Shimano na Altus, papunta dito sa likod. Di ba? Iba-iba yung tinuturo niya. Sa paglagay ng housing, yan yung pinaka-crucial para mas maging smooth yung cambio ng, um, R D. So actually, meron na akong video niyan kung paano magsukat ng, uh, housing. Pero ito, bigyan ko kayo ng short tip. So ito yung R D na gagamitin natin. So ilagay, ito yung stopper ng housing. So syempre, ilagay mo lang dyan. Sukat mo lang. Tapos, since itong stopper ng R D dito nakaturo, paharap, hanggang ganyan lang dapat yung kurba o yung haba ng housing. Sa iba kasi ang ginagawa, ganito kahaba. <laughs> Pag ganyan kahaba yan, magkakaroon ng slack. Mahihirapan yung shifter hilahin yung R D. Dapat maiksi lang. Yun. Pero hindi naman sobrang iksi na parang ganyan. Kasi masasakal yung shifter. Hindi niya mahihila tong R D. Ganyang arko lang ng housing. Ganyang bend. Okay, so ganyan. Shimano Altus Altusan. <laughs> So, ganun din. Lagay natin dito sa stopper ng frame. Tapos, since itong stopper ng R D nandito sa likod. So, ang arko niyan, dapat medyo mahaba ng konti. Yan, ganyan.
O, di ba? Naiba na. Medyo humaba ng konti, di ba? Pero yan na yung pinaka-optimized na length para sa ganitong style ng stopper na nakaturo sa likod. Pag pinahaba mo pa yan, mahirapan na yung shifter hilahin tong R D. Ganun din kapag iniksiyan mo ng sobra, parang ganyan, masasakal yung shifter. Ganun, ganun lang yun. O, subukan naman natin sa Deore. Kanina pa ako nagsasabi ng Deore, Deore. Baka yung mga elitista ng Shimano, naku, kadiri naman, Deore ang pronunciation. <laughs> Bakit ba? Kahit ano pang pronunciation mo nan, ganun pa rin yan. Dior o Deore, pare-parehas lang yan. <laughs> Okay. So, stopper ng frame, pasok mo tong housing. So, itong sa Shimano Deore o Deore, naiba naman siya. Yung stopper niya, pag ganun. Nakaharap sa taas, nakatutok sa taas. So, ang sukat naman ng housing mo dyan, siguro hanggang ganyan lang. Yan. Yan. Okay na yan. Optimized na yan. Ganyan lang. Huwag mong sosobrahan na parang ganyan. Huwag mo ding iiksian na parang ganyan. Kapag magpuputol na kayo ng housing, dito nyo itapat sa ilalim ng stopper. So, in this case, sa uh, Deore, dito, ayan. Dito ko hahawakan. Ayan, teka lang. So, mga ganyan. Ayan yung tansya ko dyan. Parang ganito yung magiging optimized niyang length. And, ayan. So, dito ako magpuputol. Diba? Kasi kapag binase mo pa yan dito, sa pinakaloob, uh, mahihirapan ka, mababawasan lalo yung sinukat mo. Kasi dito sa loob, nasa bandang gitna lang yung stopper niyan eh. Hindi naman sasagad yan dito sa ilalim eh. Ganun din sa mga naka-barrel adjuster, what, katulad nito. Dito mo rin sa ilalim susukatin. So, balik natin tong sagmit kasi ito yung gagamitin ng customer. Okay. Okay. So, ito, lalagyan ko na ito ng housing. So, ito yung stopper ng frame. Pasok mo dyan yung housing mo. Tapos, tansyahin mo lang yung arko. So, para sa akin, okay na siya sa ganyang arko, yung haba. Diba? So, dito ako hahawak, dito ako magpuputol sa ilalim nitong stopper ng R D. Okay, tapos, kabit dito sa R D. Hmm. O, di ba? Suwabe, ang ganda ng arko. Yun, ganun lang magkabit ng housing. So, yun guys, ang pagkabit o pag-install ng R D. Napakadali lang, di ba? Okay, so, kung nakatulong itong video na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa, o kung may gusto kang idagdag, comment down below lang.
Okay, yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.